Lalabas muna tayo ulit para magpatahi ng or magpabawas ng ano ko. Yung damit ko kasi medyo mahaba siya. Kaya kailangan paputulan. Tapos yung shoes ko naman, gusto ko na ba siyang mapaayos ngayon. So tara, alis na! Hi friends! Welcome back to my mini vlog! So lumabas nga ako kanina, mga bandang alas 4 na nga yan ng hapon. Naisipan ko kasi na ipaayos na talaga yung shoes ko. Paborito ko kasi yung mga sapatos na yan at palagi kong ginagamit. Kaya gusto ko na silang mapaayos. And then yung mga damit ko naman na kailangan ng putulan, hindi ko na na-videohan kung saan ako tailoring nagpunta. Tapos pag uwi ko, ayan na nga, in-unbox ko yung mga nabili ko <laughs> nakaraan na. Grabe, parang 2 weeks na yan nakatambak dyan. So pagka mga bandang 6:30 na nga, naisipan ko na gusto ko ng adobo. Kasi kahapon nakatikim ako ng adobo. Ang sarap kasi hindi ako masyadong nakakakain ng adobo na medyo maalat, na maasim. Alam mo yun, yung parang combine-combine. Usually, ang adobo ko ay matamis. And this time, maliban doon sa sitaw na gulay na ilalagay ko, ay parang na-craving din ako dito sa kangkong naman. Gusto kong lagyan din ng kangkong yung aking adobo. At habang pinapakuluan ko nga itong aking adobo, ayan, nakita ko na naman tong anak ko. Wala talaga. Lahat na lang na makita niya na po pwede niyang pagbalik-baliktarin at paglaro-laruan ay ayan na talaga. Nanganganib na talaga din ang buhay niyang ano namin, lagayan namin ng tubig. Walang katigil-tigil talaga ang paglalaro ng batang ito. Pero ayos lang. Basta gumaling na siya, mas mabuti na yung kanyang pakiramdam. Kasi may sipon at ubo pa rin siya. Pero much better na siya ngayon compared last Monday and yesterday. So dahil okay-okay na po itong aming manok, inilagay ko na rin itong gulay na sitaw. Tapos sinunod ko na rin dyan itong kangkong. Tapos konting kulo na lang yan, then okay na okay na yan. Medyo late na nga rin ako nakapagluto, mga 6:30 na ng gabi, kaya parang gutom na gutom na rin ako niyan. Excited na rin talaga akong kumain at habang hinihintay ko nga na kumulo pa ng isa yung aking adobo kasi nga kalalagay lang ng sitaw at ng kangkong ay nakita ko naman tong anak ko. May panibago na naman siyang dala-dala na mga kawali. Ay nako po. Minsan napapagod na rin ako magsaway pero okay na rin yan. So ito lamang po for today's video at ingat po kayo palagi and don't forget to share my videos po. Bye-bye! Mwah!